Hello, nakita niyo na ba tong one K weekly meal plan ni Neri Miranda? Actually, trending siya today sa social media na Twitter dahil dito sa kanyang pinost na weekly meal plan na humakot ng maraming negative comments sa mga netizens, especially doon sa mga nanay na pro na when it comes sa pagbabudget ng pera sa kanilang family. So, sa mga hindi pa nakakaalam, tignan muna natin itong pinost ni Neri Miranda sa kanyang Facebook page at ito nga yung caption niya. Ang sabi niya dito, ito na ang Neri's weekly meal plan. Para sa mga nanay na mamamalengke bukas pagkatapos ihatid ang mga bata sa school, ito na. Pakiprint na po ito, kompleto pati palengke list. Nagtry ako mag-budget ng one thousand pesos for a week. Kung may sukli pa yan, pwedeng pangdagdag merienda o baon ng mga bata. And ito yung kanyang ginawang weekly meal plan. Ayan, very organized naman talaga si, si Neri, si Neri Miranda. Uh, sabi dito, so meron ditong Monday to Sunday na uh, meal plan. Merong breakfast, lunch, at dinner. Sa breakfast, more on ayan, scrambled eggs, ganyan, lugaw with a boiled egg, peanut butter sandwich, corned beef with rice. Ayan, basic lang naman when it comes sa breakfast. Pero sa lunch, ito, meron siyang ginisang munggo, pork sinigang, fried bangus, giniling na baboy, tortang talong, chicken tinola, escabeche. And pagdating naman sa dinner, uh, more on leftovers na yung kakainin daw ng family. Leftovers, meaning yan is kung ano yung mga natira ng breakfast or lunch or pwedeng natira from yesterday, pwede pa rin ihain daw ng dinner. So, yun yung uulamin or kakainin nyo ng buong family para matipid ang one thousand pesos para sa isang linggo. And meron din siya ditong palengke list. Ayan, meron siyang proteins, vegetables, grains, and uh, starches. Inisa-isa naman niya dito yung mga ingredients para dito. Ayun na nga, dito na nagsimula yung madaming negative comments dito sa post ni Neri Miranda. And I'm sure, ang gusto lang naman talagang gawin ni Neri Miranda ay makatulong or ma-share yung kanyang ginawang meal plan para makatipid ng pera. Siyempre, ang audience kasi dito sa Facebook page ni Neri Miranda ay mga mommies. So, meron siyang parang mommy vlog or blog. Pero, ang problema ay madaming ngang nag-comments ng mga nanay out there na nagbabudget talaga for their family, and sinabi nila na hindi daw makatotohanan itong pinost na weekly meal plan ni Neri Miranda dahil sa weekly meal plan daw niya hindi sinabi kung Kakain daw ba ng rice ng breakfast, lunch, or dinner kasi rice pa lang talaga is sobrang mahal na. And yung mga ingredients daw like uh, sayote or bawang or sili, mga ganyan, sobrang mahal na ngayon. So hindi daw talaga kakayanin ang one thousand pesos per week. Dahil ang sabi sa mga comments, parang five hundred pesos or sometimes six hundred pesos daw ay kulang pa sa isang araw, especially kung madami kayo sa family. Ang sabi dito ng mga netizen, sabi niya, hindi makatotohanan. Pag namalengke ako for one week, tatlo lang kami, mag-asawa at one kid, nauubos yung one five ko, pero kulang pa din, tipid na tipid na yon. Ang sabi naman neto, rich people making a content about the situation of the poor. Sabi pa, ito, nag-breakdown siya ng huli niyang pinamalengke, like Uh, one kilo of pork, three seventy pesos, bigas, one dozen egg, pork tilapia, sibuyas, bawang, pechay, luya, kamatis, patatas, one K na daw yun lahat. Ito lang, parang isang ulam lang to. Wala pang mantika at ibang condiments. Dalawa pa lang kami ni mister pero di yan tatagal ng isang linggo. Diba? So, ang hirap talagang mag-budget ng pera, especially kapag meron kayong big family. And madami pa rin talaga yung mga negative comments na nambabash dito sa weekly meal plan ni Neri Miranda. Yung mga binasa ko Facebook pa lang, wala pa yung sa Twitter. And itong weekly meal plan ni Neri Miranda na post niya three days ago. And meron naman siyang disclaimer. Actually, hindi niya ito na-post originally like three days ago. Meron lang siya ditong parang update sa post niya na to. Sabi niya, sorry, di ko nalagay sa post na to na kunin ang mga sayote and other gulay sa bakuran. Sa ibang post ko po kasi nalagay ko minsan. Madaling araw na po kasi ako nag-post. Anyway, pasensya na po. Next time ilagay ko po lahat ng details at how much. Kasi sa amin po madalas, free po ang mga eggs. Tapos yung vegetables and fruits namin kasi mahilig po akong magtanim. Again, pasensya na po. Ayun, meron naman siya palang disclaimer. Siguro dahil, dahil napagkasya niya ang one thousand pesos in a week dahil hindi na siya bumibili ng mga gulay, especially ng itlog. Ayun, kaya niya napagkasya. Hindi niya siguro naisip na yung audience niya ay hindi naman ganun ka-fortunate na may sariling garden or may sariling parang mini farm sa bakuran para free na lahat ng uh, eggs or gulay or ano-ano pa yan. Kaya hindi talaga makatotohanan tong weekly meal plan ni Neri. Kaya to or doable to kung meron kayong mini garden at meron kayong mini farm or kahit chickens na kayang mag-produce ng egg consistently para everyday meron kayong supply ng egg para hindi na kayo bumili or hindi na kayo mamalengke. So ito, nabasa ko sa pep dot p h na inalam nila yung price ng ulam at ingredients na sinama ni Neri Miranda sa kanyang weekly meal plan. And as of September thirteen, two thousand twenty-three, ito yung mga prices ng mga binili ni Neri mula sa Muñoz Market. Ito yung list. So as mapapansin nyo na sobrang mahal talaga ng mga ingredients. Itlog pa lang, two hundred pesos na per tray. Small size. So eight to ten pesos each. Ayan. Tilapia, kangkong fifteen pesos per tali. Ang mahal talaga ng gulay, eggplant one seventy pesos. Buti na lang talaga merong garden si Neri Miranda na pwede niyang pagkuhanan ng mga vegetables. Kaya hindi na siya talaga gumagastos ng pera sa, sa vegetables. Kaya kayang-kaya niya talagang matipid ang one thousand pesos per week. Pero sa normal na Filipino household, hindi talaga siya kaya. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa one K weekly meal plan na ginawa at shinare ni Neri Miranda? Meron ba dito makakapag-testify na kasya ang one thousand pesos sa, sa isang family household? Or sang-ayon ba kayo sa maraming netizens na nag-comment na out of touch or hindi makatotohanan itong weekly meal plan na ginawa ni Neri Miranda? Comment down below. That's all for today. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.